Good morning na. City na city talaga ng Koronadal. Grabe. Welcome to Koronadal. Ano na masasabi mo sa Koronadal, Master?
Ay, talagang welcome na welcome tayo.
Ganda, no? Maganda dito, no?
Ay, no, alayo pa nga ng ko, no, Christmas pa na sila, oh. Piling. Hala, oh, bilis.
Tantangan. Sultan Kudarat. Tacurong. Welcome to the city of Goodwill, Tacurong City. Yeah. Tacurong. Galing saan?
Buka, kaya, balik sila, lagpas pa.
Takbong chubby lang, takbong busog.
Sultan Kudarat State University. I love Tacurong. Hello! Yes! Sapano. Sa medyo safe. <laughs> Uy, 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 uy. Lubog. Ayos lang, maaga pa. Hello, adventure. Kanan, kanan.
Dapat sa kabila tayo dumaan. <laughs> Pre, dito tayo sa kanan. O, sige, dito na. Para ano, ganun din yan. Datu Salibo. Ito na yung sinasabi ng sundalo na safe zone. Pag lumagpas daw ng tulay na to, safe na. Grabe experience. May malaking ano, katubigan. Maguindanao. Ano napunta dun, oh. North Cotabato na tayo. May checkpoint na dyan. Dito safe na daw. Talaga ang target. Wala pa ba sila? Sir, videoan ko okay lang ba? Yung checkpoint ayos lang.
Oh, walang problema dito sa North Cotabato. Malinis yung daan dito.
Pero sir, delikado talaga yung nadaanan namin.
Delikado talaga yung Maguindanao.
Yun ba yung sa 44?
Oh, dyan. Dyan lang nadaanan niyo siguro kanina. Hindi kayo nagtanong-tanong dun sa mga pulis na daanan niyo doon.
Nag-ano kami sir, tawag dito. Kaya lang kami nagka-idea kasi naplatan yung kasama namin. Tapos yung sabi sa tindahan, anong ginagawa nyo dito?
Delikado.
Delikado dito.
Delikado talaga, sir. Kaya kapag malaman kanila na Christian, sigurado. Ingat talaga ng ulo. Pero depende.
Sabi nung babae, kung may kasama lang kaming lalaki dito, papasamahan namin kayo makalabas dyan hanggang kahit hanggang checkpoint lang.
Oo.
Delikado tong dinaanan nyo.
Delikado. <laughs> Pero okay man, ligtas man.
Oo, sabi naman nung ano tropa, okay yan kasi nakalabas ka naman. <laughs>
Saan ba tayo ng biyahe nyo ah?
May makipagkwentuhan ka dito. <laughs> Tingnan mo, para malaman yung dinaanan natin. <laughs> Delikado daw talaga dun.
Delikado yung daanan nyo.
Delikado daw talaga.
Yes, sir, sabi nga nung may mga...
Sa kwan, nadaanan nyo yung Mamasapano.
Yes, sir, ayun nga, sir.
Oo, yun nga, nadaanan.
Sabi ng taga-lokal, sir. Mag-ingat kayo dyan sa unahan, sir, dahil ano, sir.
Oo. Buti walang gera doon. Kung may gera doon, ewan ko lang kung makalabas kayo.
Ma-hold kami, talaga ma-hold kami, sir, no? Pag nagkataon, may putukan doon.
Kasi yung mga kwan dyan, yung mga ISIS dyan lang sila sa daan. Sila yung umaarang ng dumadaan dyan.
Ah, kaya pala, sir, sabi nung ano, sir, baka kayo sa unahan, sir. Bila kayong may mga ano dyan, sir.
Yung Kabuntalan, Kabuntalan. Ay,
Ilang grupo pa yung nandyan sa loob, sir? May ilang grupo pa yan sila nandyan, marami pa sila.
dami. Freedom at saka ISIS. Dami talaga. Ibang-ibang unit. Dyan.
Sabi ng yung tropa, mga, buti nakalabas kayo, safe kayo.
Diyos ko, Lord!
Oh, talaga. Dapat kung tayo magdaan sa Sulan, Pamute,
Isulan talaga, sir.
San Rico,
Campo Santo.
Isulan, oo, yun nga.
iba man yung trail na.
Eh, yung isang senior, ayaw dumaan doon sa Pink Mosque.
Kasi medyo kayo magdaan doon, delikado.
Sige, sir.
Lalo na kung nakabike kayo, malaman ka talaga ng Christian. Ewan ko lang kung makalabas pa kayo.
Ah, yung ano ba, ma-verify nila, sir, no?
Oh, okay lang kung Muslim. Problema, pero Christian talaga.
Ah, ganun ba, sir?
Sinabihan nga kami, dire-diretso lang kayo, wag na kayong hihinto.
Huwag na kayong hinto. Ano, kanong sama-sama sa to, huwag kayo magwatak-watak.
Kaya to. Ano pa?
Ayos. Checkpoint. Daming checkpoint dito. Midsayap. Grabeng jeep, higante.
Grabe sasakyan.
Laki ng jeep.
Sarap. Oh, batsoy, oh. Sarap. People.